Samdan ang magtiayong doktor og lain pang usa human mabangga ang gisakyang SUV sa satellite office sa mobile patrol unit nga nahimutang sa Barangay Mabuhay diyan san base sa impormasyon gikan sa traffic enforcement unit gikan matod pa sa surala South Cotabato SUV og paingonontak sa Davao City pasado alas 5 sa buntag dihang gilikayan ang nagsunod nga sakinan apan aksidente kining na bangga sa mong buhatan ni takilid usab ang sakinan nga mahinungdan sa damyo sa mong bihikulo. So ang gingon sa atong responder no na nasay ginasundan so duha na sila moving ang isa diretso gigikan uh, gi, ang kaning area ha man, good morning ang nasa ano ni siya, sa circumstantial road junction hangar mabuhay so may satellite ang MPU dira <clears throat> so kalit magunang likuan na pag magliko magukadra Murag ang ato ang siminto, dili siya ano flat dili stable murag may pagka ano. So kusog siguro kayo ang dagan dili na niya na control uh, at bang yud makita nimo atong satellite sa MPO. Dito gyud siya nagdiretso may gani dili yun niya na hit ang katong kwan uh, mismo building <laughs> katong truck van sa ato ang MPO. So ang driver nato si Dr. Uh, So doktor dai ni sila balidoha ka doktor pati na injury doktor pod Samtang swerte matud pang walay personahe sa mga buhatan ang nasamdan o naangin sa mga insidente. Ang amuang damage lang diri sa amua ah, gamay man lang kay ang kanang bangs sa mga tao na mo nga na guba say noon pod pero willing man ang nahintungdan nga nagcooperate man sila nga iayuhon nila Kasamtangang ana-ana sa impounding area sa TEU dyan San na ng nga bihikulo. Samtang luwas o gana sa mayong kahimtang mga biktima, humanggilayong gitagaan o medikasyon. Paday usab sab nga nakigalayo ng mga naisgutan nga ngadto sa MPU alang sa settlement. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News dyan San, Brigada News.